Usapang salop tayo mga kaibigan. Sino ba nakaabot sa inyo na bumili ng bigas gamit ang takalan na salop? <laughs> Pagka kayo nakakabili ng bigas na salop ang takal, eh maedad na po kayo. <laughs> Abot ko yan mga kaibigan. So dito pag-usapan natin, sino ba dapat nating sisihin pagdating dito sa presyo-presyo ng bigas? Si B B M ba? Ito bang si Cynthia Villar o si Duterte? Pero panoorin muna natin mga kaibigan yung kanilang mga paliwanag para meron tayong konting basehan.
The rice tarification law.
Ah, kayo po ba yon?
You know, uh, we wrote that rice tarification law because in twenty eighteen, uh, the price of rice rose to almost fifty to sixty pesos per kilo. And that is the only time President Duterte became unpopular because rice is a political crop. When nagmamahal ang rice, nagiging unpopular. I wrote the
Ayun. So siya yung sumulat ng Rice Tariffication Law noong panahon ni Digong, fifty to sixty kilo ah, ah, ang presyo ng bigas, sixty to fifty to sixty pesos per kilo. So pag nataas ang bigas, nagiging masama ang image ng president. So yan yung sinabi ni Cynthia Villar. And then panoorin natin mga kaibigan, ano naman ba ang uh, sinabi ni Digong o yung kanyang plano? Ha? Yung kanyang plano sa bigas. Ano bang gusto niya mangyari? Ano bang kanyang gagawin sa pagtaas ng presyo ng bigas? Ito panoorin natin mga kaibigan. Ito ay kanyang video noong twenty eighteen.
This will give us additional resources for our farmers.
At, at, atras natin.
Current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos per kilo and lower inflation significantly.
Ayun mga kaibigan ha. Gagawin niyang magkaroon ng pagbaba ang presyo ng bigas sa pamamagitan ng uh, pagtatakda ng seven pesos na reduction para makatulong sa inflation mga kaibigan. Hindi niya gagawing seven pesos per kilo. Hindi niya Hindi ganun. Hindi ganun yung plano niya. Marami kasi hindi nakakaunawa. seven pesos ang ibabawas sa presyo ng bigas. Kung halimbawa, fifty-seven ang kilo, di magiging fifty. Yun yung uh, plano niya. Pabagsakin ng uh, kahit seven pesos ang kilo ng bigas. Ah. Kaya lang mga kaibigan, ito yung uh, problema po natin dyan eh. Ito kasing mga nakita kong price monitoring. Simula nung twenty eighteen mga kaibigan, ito ha. Galing to sa Department of uh, Agriculture mismo mga kaibigan. Galing yan sa Department of Agriculture. Ayan o, Daily Price Monitoring Report. Galing yan doon. Ngayon, eh pinagkumpa-kumpara ko from twenty eighteen kung saan nagsimula yung rice crisis. Hanggang ngayon mga kaibigan, twenty twenty-five, eh napakalaki po ng aking ikinagulat. Ang laki ng aking ikinagulat mga kaibigan. Kasi kung babalikan natin yung sinabi ni Duterte na pabababain niya ng seven pesos ang kilo ng rice mga kaibigan. From twenty eighteen hanggang twenty twenty-one, yung pagpasok ni B B M na twenty twenty-two, wala po siyang nagawang reduction mga kaibigan. Doon sa special na rice na locally produced, doon sa well-milled, yan yung mga nakalagay dyan, regular, uh, regular milled, well-milled, premium. Ah, wala po siyang naibagsak na presyo na seven pesos mga kaibigan. Ito, tingnan natin para may pruweba tayo. Itong rice na manufactured mga kaibigan ha, itong uh, commercial, itong commercial, fancy. Sa ang itong fancy, itong premium, itong well-milled at itong regular uh, milled. Tingnan po natin yan mga kaibigan ang presyo niyan. Tingnan natin ang presyo ha. So ayan mga kaibigan. Oh. Yung kanya pong presyo, ah, yung prevailing price ay fifty-three nung fancy. Nung pre, yung uh, yung uh, premium na prevailing ha, forty-six, then forty-five, forty-eight, forty-six. So yung pinaka-high niya ay forty-eight. Ha? forty-eight. So yun yung ano, yun yung uh, nakikita nung uh, survey na to noon, nung price monitoring nung twenty eighteen. Okay? January to mga kaibigan. January. Kung makikita nyo, pakita natin. Baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo. January ito mga kaibigan. Uh, February pala, February. Ayan, oh, February twenty eighteen. So naglalaro sa forty-eight, uh, fifty, fifty-seven. Yan po yung mga presyo niya mga kaibigan. Ng twenty eighteen yan ha, twenty eighteen. So talagang pagka ipinasok na sa tindahan yan, talagang fifty to sixty ang kilo. Okay. Tingnan natin. Oh, ito ay ano bang year ito? Oh, January twenty nineteen, galing tayo sa twenty eighteen. Oh, yung commercial mga kaibigan, oh, yung commercial rice, fancy, premium, well-milled, regular, well-milled, uh, well-milled. Oh, tingnan natin ha kung magkano ang presyo. Oh, ayan mga kaibigan, tumaas na po talaga dito ng twenty nineteen. fifty-five, fifty-three, sixty-five, fifty-six. Ang pinakamataas niya sixty-five mga kaibigan. Pero yung mga premium forty-five, forty-five, fifty-six mataas pa rin. Oh, mataas pa rin ha, kita nyo, forty-eight yung average niya, yung talagang parang uh, sa lahat ng uh, mga nagtitinda ng bigas, ito lang yung ito lang yung nasa gitna, yung forty-eight ang presyo. Pinakamahal ay fifty-six. So punta tayo ngayon ng twenty twenty. Oh, twenty twenty ha. Dito may nakalagay na na local commercial rice. So ito na yung produce ng mga farmers mga kaibigan. So tingnan natin yung special, itong blue. Tingnan natin kung magkano ang presyo ha. Tingnan natin. Ayan. Oh. Ang prevailing price mga kaibigan ay fifty-four. Prevailing price, yung talagang uh, marami nagtitinda sa presyong ito, fifty-four. So sa low ay forty-five. Yung pinakamataas ay sixty. Kita nyo, tama yung sabi ni Cynthia Villar kanina. Naglalaro sa fifty to sixty ang kilo ng bigas ng panahon ni Duterte. Yung average naman, ha, yung maraming nag, yung maraming nagtitinda, yung presyo nila is fifty-two. Pero yung prevailing price ay fifty-four, ang pinakamataas ay sixty. Oh, punta tayo ngayon ng uh, twenty twenty na to. Oh, ha, twenty twenty. Para wala tayong dayaan. Oh, ayan, oh. Tingnan natin, oh. twenty twenty-one. Teka, nakalampas yata tayo. Ah, uh, ito, ito pala yung twenty twenty, kanina twenty nineteen. Oh, ito ngayon twenty-one. Oh, twenty twenty-one. Tingnan natin ha. Baka sabihin nyo, nadadaya ko kayo. Commercial rice. Oh, itong special. Magkano yan? Oh, fifty-seven pa rin mga kaibigan. Mataas pa rin talaga. O, yung high ay fifty-seven, forty-seven, fifty yung prevailing. twenty twenty-one to. Ha? Hindi pa rin nababa ng fifty to sixty, twenty twenty-one na. Nung nag-usap sila, nung rice tariffication law ay twenty eighteen. Ha? O, balik tayo ulit. twenty twenty-two ngayon mga kaibigan. Ayan, Monday three, January twenty twenty-two.
January twenty twenty-two. Well milled. Ah, iba yung kanilang ano dito eh, graph eh. Ah, ito yung kanilang uh, paglagay ng uh, data. Oh. Well milled rice, forty. So dito, wala ditong nakalagay na kung special o premium, fancy, basta nakalagay lang well milled. Ha? Mababa-baba dito mga kaibigan kasi ito ay pandemic era. Ha? Katatapos ng pandemic era na twenty twenty-two, nag-ano pa, nag, uh, sabihin natin na nag-a-adjust pa yung mga presyo dito kaya bumagsak ang presyo hanggang uh, forty-four, ayan, oh, forty-two. Kasi wala mga pera ang tao, hindi mo pwedeng presyohan ng mahal. Oh, twenty twenty-two yan ha. Punta tayo ngayon sa twenty twenty-three. Oh, ito na yung si P B B M na mga kaibigan na nag, uh, nagmamanage ng D A. Oh. Ano ang presyo ng uh, bigas? Yung locally manufactured, ito ha, kay B B M lang pinakamababa yung special. Nasa presyo pa siya ng forty-eight mga kaibigan. Yan, oh. Napababa niya ng forty-eight nung kanyang uh, first year na panunungkulan. forty-eight ang special. Yung imported naman, forty-six. Yung premium, forty-three. Well-milled ay forty. Regular is thirty-seven. So, ganyan yung uh, presyuhan. Hindi nataas ng fifty. Punta tayo ngayon ng uh, anong year to? twenty twenty-four. Tingnan natin ha. Oh, January two, twenty twenty-four. Ano ang presyo ng bigas? Oh, local commercial, yung produce ng mga farmers natin, ng special ay fifty-two hanggang sixty-five, mga kaibigan. Oh, premium fifty to sixty-two ang presyo. Well-milled forty to fifty-five. Regular fifty to fifty-three. So yan yung mga prices po ng bigas mga kaibigan. Punta tayo ng twenty twenty-five na po ito mga kaibigan. Oh, January nine, twenty twenty-five. Ang presyo ng locally manufact-, locally produced rice ay fifty-eight to sixty. Okay? Premium forty-eight to fifty-eight. Well-milled forty to fifty-two. Yan ha, tatandaan nyo. So naglalaro siya ng uh, fifty-eight, sixty. Oh, dito naman ngayon, anong date ito? Ito ay pinaka-latest. April fourteen to sixteen, twenty twenty-five. Tingnan nyo ang presyo dito mga kaibigan. Babasehan natin yan ha. Oh, ang special, itong uh, produce ng mga farmers natin, special. Oh.
Naglalaro po sa fifty-eight, then fifty-one, forty-five, forty. Ngayon, ito yung aking hatol dito mga kaibigan. Ito yung aking hatol. Yung bigas ni Duterte nga po, ah, nung panahon na siya ay nanunungkulan, ay naglalaro po ng fifty to sixty mga kaibigan. Hindi na po niya naibaba yun. Wala kang makikitang uh, monitoring na ang presyo ng bigas ni Duterte ay naibaba niya ng at least mga forty-five pesos yung premium. Wala po mga kaibigan. Wala akong nakitang gano'n na presyo. Ngayon, yung presyo nga niya na fifty to sixty noon is ganun pa rin po yung presyo ng bigas ngayon. Mga kaibigan, wala pong nangyaring pagbabago ang presyo ng bigas. Nadagdag one point nine one pesos. Diba? Dalawang piso ang naidagdag, mga kaibigan. Yun, yun, yun lang yung nakita kong presyuhan, ha? Dito sa monitoring nila. Ay, ang problema ko mga kaibigan, ito nga. Si Digong walang naibaba na presyo ng bigas. Samantalang itong si B B M nakapagbigay ng twenty pesos per kilo. Nag-start po yan mga kaibigan sa, sa Central Luzon pa. Nagkaroon sila doon ng uh, pilot na program kung paano nga sisimulan nito. Namigay lang sila doon, nag-example lang sila doon. Ngayon, an example naman nila ngayon sa Bisaya, isang pilot project ulit na tinitingnan nila kung paano ba ang logistics, kung paano ba yung uh, sistema ng pagbebenta sa mga probi-probinsya ng twenty pesos na kilo. Pinag-aaralan pa rin kasi mga kaibigan. Sinasabi naman talaga eh, under study pa rin. Oh. Pero at least, yung sinasabi niyang twenty ay nasa katuparan. Nangyari. Diba? Nangyari mga kaibigan. Gawa na ako, nakabili ako. <laughs> Nakabili ako kaya lang sampung kilo lang. sampung kilo lang nabili ko. At least nakabili ako na may twenty pesos nga talaga. At masarap ang lasa mga kaibigan. Diba? Masarap siya, premium. Premium yung bigas. Eh ito nga, kung ating titingnan, balikan natin. Walang naibabang seven pesos na kilo si Duterte. Nanatili yung presyo ng bigas noong panahon niya hanggang ngayon kay B B M. Ganon ang presyo talaga ng bigas mga kaibigan. Hindi po nagbago. Hindi talaga naibaba yan kung bakit uh, ganon nga nangyari. Kaya lang ang pagkakaiba nila, Yung sinasabing pangako na sa SONA sinabi ni Duterte na seven pesos bababa, hindi po nagkatotoo. Itong uh, sinasabi ni B B M na pangarap niyang at least makapagbigay siya ng uh, kahit papano na maibente yung presyo ng bigas ay nangyari. Sino ngayon na nagkaroon ng katotohanan sa sinabi? Eh di itong si B B M. Diba? Kasi ako, nakabili ako na may twenty pesos talaga. <laughs> Pero yung sinasabi ni Digong noon na naibaba ng o maibaba ng seven pesos ang kilo, hindi po nangyari yun. Nung inabutan ko talaga nung twenty nineteen, twenty twenty, ay sixty po ang kilo mga kaibigan. sixty-three, sixty-five, ganyan yung presyo. Makakabili ka ng mga around forty-five, fifty. Maitim pagka nililinis mo na, pagka tinutubigan mo na, maitim siya. Oh, talagang swerte mo, makakabili ka nung talagang uh, malinis. Swerte ka pag nakabili ka. Diba? Pero yung talagang kanilang ang sabihin natin uh, na mga target, hindi nakatarget na ibaba ni Digong na seven pesos ang presyo. Nanatili yung presyo ng bigas na fifty to sixty. Kasi meron nga dyan fifty is naglalaro ng fifty-five, fifty-eight. And then yung kay uh, doon sa sixty, sixty-five. Which is hanggang ngayon, ganun pa rin ang presyo. Di ba? So talagang sinasabi naman talaga na mahirap maibaba nga ang presyo. O kaya lang, yung pangakong seven pesos na target ni Digong na maibaba, hindi nangyari. Yung twenty pesos naman ni B B M, nangyari. Kita niyo ang pagkakaiba? O at least mayroon tayong pruweba mga kaibigan na may twenty pesos palang bigas talaga. <laughs> Oh. At yan ay sabi ni B B M, uunti-untiin lang natin, hindi natin pwedeng biglain. Kasi nga, pinag-aaralan pa, magdadala ka ng sangkaterbang uh, truck-truck na bigas. Wala namang pambili yung mga local uh, government. Oh, 'di ba? Wala silang pera, wala silang budget na i-subsidy yun kahit papaano. Ay papaano yun, oh? 'Di ba? Pero nakapaglaan ng gobyerno ng uh, four billion dito para ma-subsidize nga. Oh, which is tama naman, kailangan i-subsidy ang bigas. 'Di ba? Para matulungan yung mga farmers na manatili yung uh, ma-maintain yung presyo na talagang hindi sila lugi. 'Di ba? Eh, ang problema naman, balikan natin yung kay Cynthia Villar. Ang problema kasi noon, ang idea kasi nung kay Cynthia Villar, mapababa ang presyo ng bigas para sa mga consumers. I-stabilize daw ang uh, supply At yung pera na makukuha, yung malilikom sa, galing sa tariff, ay isusupport sa local farmers, mga kaibigan. Pero yan po ay disaster ang nangyari. Di ba? Hindi nakatulong sa mga magsasaka yung pag-i-import ng murang bigas, mga kaibigan. Lalo ring bumagsak yung presyo nila. Yung cost of production, yung pera na ginugol nila doon, hindi nila nabawi. So nagkaroon sila ng mga losses na talagang hindi na nila mabayaran. At yan nga nga mga utang na yan, na mga loan. Loan yan kasi mga kaibigan, naglo-loan yan na nga sabihin natin two hundred K, three hundred K sa bangko. O sa kung ano man, sa S S S nila, naglo-loan sila dyan. Wala na po yun mga kaibigan. Binura na po yun ni B B M. Ah, binura na. So, dahil dyan, hindi po nag-quit yung ibang magsasaka. Hindi nag-quit ng pagsasaka nila dahil nga doon sa utang na nabura na. Oh. Yung pang isang problema nung uh, kay Cynthia Villar na rice tariffication law, may mga delay po na nangyari dyan na pagtulong sa mga magsasaka, mga kaibigan. Lalo na yung mga machines. Delay po mga kaibigan. Hindi na malaman kung yung iba eh kung saan na naipadala, kung talaga bang bumili ng machine o kung ano-ano pang mga pinagdadaanan. Wala po mga kaibigan. Hindi po sabihin natin na-disbursed yung tulong na yon na galing sa taripa mga kaibigan. Hindi po yun nakatulong. Lalo nga, lalo nga nakapagpahirap sa food security ng bansa mga kaibigan. Kasi si Digong sinasabi niya na talagang nagpapatulong siya. Ah, nagpapatulong siya kung paano isosolve yung rice problem. Kung maki-, kung maririnig niyo doon sa video mga kaibigan, ha, sinabi niya dito sa video na to na kailangan niya ng tulong. Humihingi siya ng tulong. Ha, na I need help. Oh. Ibig sabihin hindi niya kaya. Diba? Na kahit sa seven pesos lang, hindi niya naibaba yung presyo ng bigas. Diba? Wala nangyaring uh, effective na hiling siya o pulisiya siya mga kaibigan. Diba? Kaya yan, yung kay Cynthia Villar na yan, yung plano ng uh, Duterte na yan na mag-import ng bigas, lalo pong nakalimutan mga kaibigan yung mga magsasaka. Kasi yung, yung kanilang pagtingin doon sa problema ay theory lang mga kaibigan, haka-haka lang na akala nila na pagka bumuhos, bumaha yung napakadaming bigas, eh mas makakatulong sa Mga consumer. Ay hindi po mga kaibigan. Hindi po. Ang yumaman lang ay baka siguro yung si Duterte na meron niyang uh, business sa rice importation at si Cynthia Villar. Di ba? Kasi hindi naman nila alam yung nangyayaring uh, kapirahan sa mga magsasaka eh. Di ba? Kasi nga ang approach ay from Cynthia Villar na isang uh, mayamang tao, technocrat, hindi niyan alam yung mga nangyayari sa ibaba, yung totoong sitwasyon ng mga farmers. Ah, na-sacrifice ah, yung uh, rural livelihood mga kaibigan. Ah, para sa lower urban rice price. Ah, dalawa yung naapektuhan dyan. Yung mga nakatira sa mga urban areas na bumibili din ng mahal, yung mga magsasaka na nasa rural na mababa naman ang presyo ng bigas nila. So talagang chaotic mga kaibigan ang nangyari. Kaya walang nangyaring maganda sa programa ni Duterte sa bigas, wala siyang natulungan. Diba? Kaya ngayon itong si B B M, imagine ninyo, sa tatlong taon niya, Visayas region ang tutulungan niya mga kaibigan. Visayas regions muna. Ha? Kasi nga, hindi naman talaga pwedeng sabihin mo isang araw, eh, isang iglap, isang magic, eh, buong Pilipinas yan. Hindi po. Pinag-aaralan pa nga yan. Siyempre, paano hahakutin yung bigas? Sa panahon ng tagbaha, papaano gagawin natin? O, pag dadating ang tag-ulan, nasan yung mga warehouses natin dyan? Kaya talagang pinag-aaralan, mga kaibigan. Technical yan. Ha? Panahon ng baha o nagkaroon ng mga disaster. Ha? Pagputok ng bulkan sa Bicol, halimbawa, hindi makadaan yung mga sasakyan. Paano? O. Kaya sa pag ano na yan, yung mga yung pilot project nila yan, nalalaman nila ang pwede maging gawin na bago sumapit ang tagulan, may mga stocks ng bigas doon sa probinsya. Diba? May mga stocks. So hindi magkakaroon ng problema, hindi magkakaroon ng uh, panic buying ang tao. Diba? So ito mga kaibigan, ang aking conclusion lang, mas panalo si B B M pagdating dun sa sinasabing mga issue sa bigas. Panalo si B B M. Hindi panalo si Duterte mga kaibigan. Dahil seven pesos nga lang yung ibababa niya, hindi pa niya nagawa.
Walang nangyaring ganon. Samantalang si B B M, nasunod lang yung presyo ni Duterte. Ah, yung presyo ni Duterte at yung presyo ng bigas ngayon ay nasunod. Pero sabihin natin, gawin na nating pangako ni B B M yung twenty pesos. Ay nangyari. 'Di ba? May nangyari, may nakita tayong pruweba. Pero doon sa seven pesos, wala tayong naging pruweba mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, at least nakita natin. Oh, ito yung mga price monitoring. Wala tayong daya dito. May basehan tayo, ha? Wala tayo ditong uh, chismis-chismis, fake news. Oh, tingnan natin ha. Ayan, oh, fancy rice. Para makita nyo ang presyo. Oh, yan, oh, fifty, fifty-three, oh, twenty eighteen. Pero yan ay tumataas na mga kaibigan. Oh. Ayan ang presyo niyan ngayon. Oh, sixty, fifty-two. So kay B B M, ang nakalagay sa ano, fifty-two ninety-one. So dito ay uh, sixty-three. Tatlong piso ang itinaas mga kaibigan. So pwede talaga mangyari kasi tatlong taon na nakakaraan eh. May konting inflation, di ba? At totoo naman, inaamin naman talaga na may inflation. Pero doon sa presyo ng bigas, sabi ni, ni Cynthia Villar na political crop ang bigas na kapag ka nataas, nababa ang ratings ng presidente. Eh, kaya lang wala nang nagbago naman mga kaibigan eh. Diba? Yung chismis lang na nataas ang presyo ng bigas, yun lang yung nagwagi. Pero kung titingnan natin sa mga price uh, monitoring noon, eh wala naman po nagbago ng presyo mga kaibigan. Talaga lang may nagpapalaganap ng maling impormasyon. Ha? Kaya nanalo si B B M dito sa labanan sa issue ng bigas laban kay Duterte mga kaibigan. seven pesos, wala tayong nakitang nabawasan. Yung twenty pesos nangyari. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa inyong panonood. Sana'y natuto tayo ng kaunti. Maraming salamat sa inyo. God bless po. At bumu- bumili kayo ng twenty pesos na bigas at meron po kayong mabibilhan mga kaibigan. Maraming salamat po.